Good afternoon! Ikaw yung nagbabantay ng, na ano nga pangalan mo?
Opo. Dino.
Di, Dino.
Dino.
Ano pilido?
Inopia.
Hinopia. So, kasi nineteen, ano ba, ang mga kaklase ko dito, ito po yung elementary school. Dito po ako graduate.
Hmm.
Kung anong taon na po yun.
Sinamunod pala ano.
Sila Monico, siya ang, sila ang aking kaklase. Ayan. Ito pa rin po, ito pa rin po yung dati, yung pa rin po yung stage namin.
Oh, yan. Ay, ano na, na nabago na yan.
Yan. Yung, sta- yung stage namin, ganun pa rin eh, yung pa rin eh.
Hindi.
Yan.
Maliit noon.
Maliit.
Oo nga.
Lumaki ng konti.
Oo, malaki ng konti.
Parang walang, pa, may- pero may klase ha, ang tahimik nila oh.
Nasa loob kasi.
Oo, mga, oh, tahi, tahimik. Tahimik, pero ayun po yung stage.
Ah, tapos, kasi may building na dyan, dalawa palapag sa loob.
Ayan, dun po, yun ang stage. Sa loob. Eh, etong nasa harap, parang ano to, hindi na ginagamit?
Hindi na.
Ah, hindi na siya ginagamit. Kaya pala sabi ko tahimik.
Oo, ano lang dyan, yung ano, pre-L M.
Yun na ang stage. Ah, el- anong ano, yung mga kinder? Tapos ayun po yung ano, naka,
Kinder, at saka yung, iyaw, pinapasok ko ng grade six yan, pero
ah, kasi no, doon kami nagtatakbuhan sa loob.
kalahating oras lang.
Kalahating oras lang. To, ito dati noon wala pa. Ibig sabihin, yun pa rin ang stage.
Ang C R na, oo, ang C R natin nasa likod ng stage, no, ano?
Yun pa rin ang ginagamit na stage. Oo, oo. Ngayon,
Ay, kanya-kanya na.
teka, nung sila Monico, nilang sila Salome ay kasi anong anong grade? Nauna ba kayo sa amin?
Oo, ay, ang ka-eskwela ko doon si, ano eh, si Rosario.
Ah, mas nauna pa ikaw kila Iking?
Oo.
Ganon?
Ang kano ko doon si Rosario.
Ah, hindi ko na na ano ito po. Oh, dito niyo, tingnan niyo po, ito yung school namin.
At yung
Ah,
anak ni Chakinyang.
hindi ko na maano, tandaan. Pero ito po, oh, ayan. Pantingan po ito, Pantingan, Pilar, Bataan. Ayan. Ayan. Yung inyo po, nineteen, I think, ano bang, ano bang, nakalimutan ko na kung anong year ako graduate dito.
Kano ko si Rosario.
Ayan. Ako po yung valedictorian noon namin. Na hindi po matalino na nagsumikap lang. Ito po, yan. Yung puno pong to ay, dati maliit lang, ngayon ang laki-laki na. Yan o, parang walang pasok pero ito po palang mga, ito pong ah, nasa unahan hindi na ginagamit. Ilan ang nasa la- likod na building?
Isang malaki.
Isang malaki, pero hindi tanaw dito.
Apat na kwarto, dalawang palapag.
Ah, talaga? Saan?
Doon sa likod, sa tubigan.
Sa lik ah, sa tubigan. Pag ganon.
Oo, sa may tapat ng C R natin noon.
Dito sa side na yon. Ah, okay.